Walang katapusan ang pagkukunwari ng mga Ruso. Mukhang galit na ngayon ang mga Ruso kay Papa. Binabantaan siyang patayin at hayagang tinatawag siyang Nazi. Nakakatawa na ang sigalot na ito. Kasalanan ni Papa. Hiniling lang niya ang makatarungan at pangmatagalang kapayapaan sa Ukraine at simpleng nakiusap na itigil ang pagpatay sa mga bata at sibilyan. Hindi niya nabanggit ang Russia sa pahayag niya para sa bansang teng nag-aangking pinaka-Kristiyano sa mundo. Hindi katanggap-tanggap ang ganitong pahayag. May isang pro-Russian account na sumagot at sinabing walang pakialam ang iba sa sinasabi mo. Tatamaan din ng Russia ang kwarto mo. Hindi na bago ang ganitong kawalan ng moralidad. Inaatake na ng Russian media ang simbahang Katolika mula pa noong nagsimula ang digmaan. Ngayon, habang pumapalpak ang militar at ekonomiya ni Putin, ang natitira na lang nilang ipinagtatanggol ay ang kasinungalingang ipinagtatanggol niya ang Kristiyanong halaga. Nagsimula ito ilang araw na ang nakalipas ng maglunsad ang mga puwersa ng Russia ng malawakang pag-atake sa Kiev at iba pang lungsod sa Ukraine. Dahil dito, hindi bababa sa pito ang namatay at tatlong anim ang nasugatan, kabilang na ang dalawang bata. Tinarget ng Russia ang mga pangunahing heating network at infrastruktura upang tiyak na magdusa ang mga sibilyang Ukrainian ngayong taglamig. Bahagi ito ng bagong estratehiya ng Russia, kung saan nais nilang paigtingin ang digmaan laban sa mga sibilyan at mga infrastruktura ng sibilyan. Dahil sa bagsik ng estratehiyang ito, napilitan ang Santo Papa na maglabas ng pahayag laban dito. At ito mismo ang sinabi niya.
Masakit sa puso kong sinusundan ang balita ng mga pag-atake.
Sinusubaybayan ko ng may lungkot ang mga balita tungkol sa mga pag-atake na patuloy na tumatama sa ilang lungsod ng Ukraine, kabilang na ang Kiev. Nagdudulot ito ng mga biktima at sugatan kabilang ang mga bata at malawakang pinsala sa mga infrastrukturang sibilyan na nagiiwan ng mga pamilyang walang tirahan. Habang lumalakas ang lamig, tinitiyak ko ang aking pakikiisa sa mga taong matindi ang pinagdadaanan. Hindi tayo dapat masanay sa digmaan at pagkawasak. Magdasal tayong lahat para sa makatarungan at matibay na kapayapaan sa martir na Ukranya.
Para sa akin, hindi mahalaga kung relihiyoso ka o Katoliko ka man o hindi. Sa tingin ko, ang sinabi ni Papa Leo labing-apat ay kayang pagkaisahan ng lahat. Kahit bilang tao, hindi natin dapat inaatake ang mga bata. At hindi rin natin dapat tinutugis ang mga inosenteng sibilyan. Bukod pa rito, hindi binanggit ni Papa Leo labing-apat ang Russia, mga Ruso, o puwersang Ruso sa pahayag. Kahit ganoon, hindi pa rin tanggap ng maraming Ruso at taga-suporta ng Russia ang pahayag na ito dahil sa negatibong mga tugon dito. Narito ang ilang mga halimbawa. Isang account na nag-aangkin na taga-suporta ng Russia, China at Iran ang nagsabi, wala namang may pakialam sa sinasabi mo. Tatamaan din ng Russia ang kwarto mo.
Kulto ka lang ng gisantes. Kaya pala, kapag pinoprotektahan mo ang mga bata sa kamatayan, tinatawag kang leader ng kulto ng mga gisantes. Lagi kong sinasabi, hindi ko talaga maintindihan ang lohika ng mga Ruso. At hindi lang ito isang sagot. Isa pang account ang nag-tweet, umaasang mamatay na ang Papa at tinawag pa siyang Nazi. Pagkatapos, maraming tweets ang tumawag sa kanya na Nazi o taga-suporta dahil lang nanawagan siya ng kapayapaan. Sabi niya, huwag saktan ang mga bata. Sagot ng mga taga-suporta ng Russia, Nazi ka ba? Nakakalungkot, hindi na ito bago. Nagsimula ito noong dalawang libo at dalawamput dalawa nang magsimula ang digmaan. Tinuligsa ni Papa Francisco ang kabagsikan ng ilang mandirigmang Ruso, lalo na ang mga Chechen at Burat. Tinawag niya silang pinakamalulupit na tropang Ruso sa Ukraine na basta gumagawa ng karumal-dumal na krimen sa digmaan. Mayroon kaming ebidensya tungkol dito. Mayroon kaming video evidence na napatunayan ng mga independenteng investigador. Pero sa hindi malamang dahilan, talagang nagalit ang mga Ruso nang sabihin ito ni Papa. Ito ang naging reaksyon nila sa Kremlin Television.
Iba ang Ortodokso.
Magkaiba ang Ortodokso at Katolisismo, gaya ng pagkakaiba ng buhay at kamatayan, ayon kay Berdyaev. Ang Katolisismo, sa anyo kung paano ito muling isinilang at umiiral ngayon, ay nagdadala ng kamatayan. Ang kamatayan ng sibilisasyong Ruso. Ay ang katotohanan na sa unang pagkakataon sa maraming taon, pinayagan ng Papa ang kanyang sarili na gumawa ng lubos na hindi katanggap-tanggap at talagang rasistang mga pahayag tungkol sa mga bansang Chechen at Buryat.
Mga tao. Minamaliit ang kanilang kasaysayan at relihiyon.
Inaalipusta ang kanilang kasaysayan at relihiyosong pinagmulan. Inaapakan ang Lamaismo at Budismo.
Budismo, bahagi ng tradisyon na
Nasa kung saan ang Lamaismo ay bahagi ng tradition na nakakasakit sa Islam.
Ako ay
Hindi ko pa nakikita ang matinding pagkondena mula sa mga pilosopong Islamiko na naninirahan sa labas ng ating bayan. Dapat may masasabi sila sa Papa.
Mayroon silang masasabi sa wikang Aparin.
Palagay ko ito ang dahilan kaya hindi dumalo si Putin sa libing ni Papa Francisco, kahit nandun ang ibang mga pinuno ng mundo. O baka may warrant of arrest siya dahil dinukot niya ang mahigit dalawampung libong batang Ukrainian. Mukhang hindi rin natuwa si Putin sa bagong Papa mula pa sa simula. Bukas si Papa Leo, labing apat sa pagbatikos sa mga krimen ng digmaan ng Russia sa Ukraine at sa pananakop ni Putin. Pakinggan ninyo ang sinabi niya agad pagkatapos niyang maging Papa.
Ito ay isang problema na nakakaapekto sa buong mundo. Maraming pagsusuri ang ibinibigay tungkol sa sigalot sa digmaan na kasalukuyang dinaranas sa Ukraine. Pero sa pananaw ko, ito ay tunay na imperialistang politika. Gusto ng Russia na sakupin ang isang teritoryo para sa kapangyarihan,
Abogado at
para sa sariling kapakinabangan ng Russia, lalo na sa estratehikong location. Para sa malaking halaga ng kung ano ang Ukraine sa kultura at kasaysayan at pati na rin sa production para sa Russia. And ito ay ginagawa na napatunayan na ito. Walang krimen laban sa sangkatauhan na ginagawa sa Ukraine.
Na
Madalas tayong magdasal ng kapayapaan sa Diyos.
Pero naniniwala ako na kailangan nating maging
mas malinaw.
Kahit
Ang ilang mga politiko sa ating bansa ay ayaw kilalanin ang mga kasamaan ng digmaang ito at ang kasamaan na ginagawa ng Russia sa lahat ng kanilang mga kilos doon sa Ukraine.
Tumutugon sa lahat ng kanilang mga gawain sa Ukraine.
Ang ganitong mga komento ay hindi nakakatulong sa argumento ni Putin na ipinagtatanggol niya ang Kristiyanong halaga sa Ukraine. Alam mo ba kung ano pa ang hindi nakakatulong sa argumento ni Putin na ipinagtatanggol niya ang Kristiyanong halaga? Mga simbahan sa Russia. Ganito sila magsalita tungkol sa digmaan sa Ukraine at kung ano ang ginagawa ng mga Ruso sa loob ng Ukraine.
Ngayon, mayroong psikolohikal na pagtanggi ang mga tao sa mga kasalukuyang pangyayari at kami, mga Ruso, ganun din. And syempre, may mga Ukrainians na naniniwalang inatake at sinisira sila ng Russia. Ganito ito tingnan mula sa labas. And gone, malinaw na sa araw na ito, ang Diyos na nagmamahal sa Ukraine ay pinaparusahan ito. Kailangan nating maintindihan kung bakit pinaparusahan ng Panginoon ang Ukraine. Bakit nga ba ang Ukraine mismo? Ngayon, tungkol sa galit ng mga Ukrainians sa mga Russians, tandaan, kasangkapan lang ng Diyos ang mga Russians. Parang sinturon na ginagamit ng ama sa pagpaparusa sa anak. Ang batang hangal ay nagagalit sa sinturon, kaya madalas nilang itinatago ang sinturon o iba pang gamit ng parusa. At lahat ng ito ay dahil iniisip nila na ang sinturon ang nagpaparusa sa kanila. Sa totoo lang, hindi sinturon kundi magulang ang nagpaparusa sa bata. Sino ang magulang dito? Ano magulang ay ang Diyos. Bakit nagpaparusa ang Diyos? At ang Diyos ay nagpaparusa sa batang mahal niya at sa batang hindi sumusunod sa kanya. Ano ang uh, nangyari sa Ukraine tatlumpu taon nang makamit nila ang kalayaan? Anong estado ang sinimulan nilang buuin? Nagsimula itong bumuo ng estadong ang ideolohiya ay galit sa Russia. Ano ang dapat maunawaan ng Ukraine ngayon?
Bakit siya pinaparusahan ng Diyos? Kapag sinimulan nating tingnan kung ano ang nangyari sa Ukraine sa loob ng tatlumpu taon ng kanilang kalayaan, tayo ay nabibigla. Ngayon, mas pinaigting na ipinapaabot sa atin ang mga katotohanang ito sa television bilang propaganda, kahit alam na natin ito sa loob ng tatlumpu taon. Paano binago ang kasaysayan, pinalaganap ang galit sa Russia at mga Ruso sa aklat-aralin at nagkaroon ng mga laboratoryong militar at biolohikal sa Ukraine? And sa huli, saan nga ba gustong makarating ng Ukraine? Orthodoxong Ukraine? Saan gustong pumunta? Gusto niyang sumali sa European Union.
Patuloy na inaatake ng Russia ang simbahan at pastor sa Ukraine habang sinisisi si Zelensky sa umano'y pagpatay sa Kristiyanismo at kaya raw kailangan siyang pabagsakin ng Russia. Dito, makikita ninyo sa ulat sa inyong screen, isang missile ng Russia ang sumira sa apartment ng isang Kristiyanong pastor. Ito na ang pangalawang tahanan na inagaw ng Russia sa pamilyang ito. Noong dalawang libo at dalawampu't apat, kinailangan nilang lumipat sa Kiev matapos sirain ng mga puwersa ng Russia ang kanilang bahay sa harapan ng labanan. Pagdating niya sa Kiev, sinira ng misil ng Russia ang bahay niya. Hindi rin ito iisang insidente. Ilang araw bago iyon, noong Pasko, inatake ng Russia ang simbahan sa gitna ng kabisera ng Ukraine. Si Kalen Robertson, kaibigan ng channel, ang naguulat nito.
Para sa sino mang nanonood nito mula sa United States na nagsasabing Kristiyano si Putin, na ang Russia ay base Katoliko o Kristiyanong bansa. Aning Asay sanday magagandang bintana ng simbahan sa likod ko ay winasak ng missile ng Russia ngayong umaga dito sa Kiev. Hindi ito unang beses. Mula dalawang libo at dalawampu't dalawa sinira na ng mga Ruso ang mga simbahan sa bansa. Nang ako ay nasa I S I M ilang linggo na ang nakalipas, nakita ko ang isang magandang monasteryo na winasak sa Odessa. Sinira nila ang mga simbahan dahil wala, wala talagang relihiyoso sa Russia. Isa lang itong ganap na pagpapanggap. At sino mang naniniwala na, alam mo, gamit ang propaganda na ito, na kesyo ang Ukraine ay nagbibilanggo ng mga pari, na ang Ukraine ay, alam mo, laban sa Kristiyano? Well, ang mga pari lang na inaresto dito ay yaong mga ahente ng Federal Security Service. Sa madaling salita, ginagamit ang mga taong nangungumpisal para ipadala ang kanilang mga kwento pabalik sa Moscow. Totoong nangyayari ito dito. Totoong relihiyoso ang bansang ito. Pumupunta ang mga tao sa simbahan dito tuwing linggo at marami ring pumupunta sa simbahan araw-araw. Nakikita ko yan sa sarili kong mga mata.
Ngayon, pwedeng sabihin ni Putin na ipinagtatanggol niya ang Kristiyanong halaga. Mas mahalaga ang gawa kaysa salita. Pero hindi tugma ang ginagawa niya sa mga halagang ipinagtatanggol niya. At ngayon, napagtatanto na iyon ng buong mundo. Iyon lang ang meron ako para sa inyo ngayon. I like at mag-subscribe sa ibaba. Ako si Sam. Magkita tayo sa susunod na video.